Pitumpu't dalawang libong anghel ang nagtaas ng kanilang mga espada noong si Jesus ay ipinako sa krus. Labindalawang lehiyon, armado, handa, naghihintay ng isang utos. Habang si Jesus ay binugbog, tinutuya at ipinako sa krus, ang langit ay nag-alab sa matinding galit. Ang mga hukbo ng langit ay tumayo sa gilid ng matuwid na paghatol. Umiyak si Michael, "Hayaan mong sirain ko silang lahat." Umiyak si Gabriel, "Hindi sila karapat-dapat sa kapatawaran. Hayaan ng lupa ay matupok ng banal na apoy." Ngunit nanatiling tahimik ang trono. Sa isang salita mula kay Jesus, maaaring natapos na ito. Madudurog na sana ang lupa. Bumagsak na sana ang Jerusalem. Nabura ang sangkatauhan. Ngunit sa halip, tumingin si Jesus sa langit at sumigaw, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Umiling si Heaven. Nanginginig ang paghatol. Pagkatapos, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." At pitumpu't dalawang libong espada ang ibinaba. Ang mga anghel ay umiyak dahil ang pag-ibig ay nakapili. Pinili niya ang krus kaysa pananakop. Kung ikaw ay nagpapasalamat pinili ni Jesus ang awa kaysa galit, ay i-type ang Amen at ipahayag, "Salamat Jesus."